Meanwhile.
Bilisan nyo.
O ano?
Sabi mo, bilisan.
Pumunta kayo.
Okay.
Ah, ah, sige, sige, pre, sige, sige.
Mga alas diyes darating yan si Ruth.
Okay, okay. Ingat, ingat.
Nandun na pala si Jacob.
Good morning. Kaway kaway.
Good morning.
Ay pare ko eh, oh. Morning pare ko.
Good morning.
Morning. Punta ko itong mga itik-itik na to.
Pwede ba bottom dito?
Oh, bottom lot to. Ayan, okay. First catch, first catch, oh. First catch at second catch. Patingin nga.
Pare,
Did you see that? Did you see that?
Tingnan.
ang ganda pare, oh.
Second, oh, second catch.
Ang linis, oh.
Oh, second catch. Eh, kangkungan eh.
Ah, ah, ang, ang linis.
Second catch. First catch and second catch.
Ang linis.
Ayan.
Ang linaw ng mga mata nila.
Sige.
Ay, baka makita ni ano yan.
Okay. Ano daw ano, catch ko.
Pang content, pang content.
Ayan, ito. Yan, oh. Yan, Sandra. Arroyo tsaka isang ano, ayan, oh. Ayun. Okay, pwede na. Goods na goods na yan. Okay.
Dito,
Sige. Ano? Ah, huli na pa rin June. Laki. Tilapia. Oh, ano? Tilapia! Okay.
Tilapia malapad.
At pang malapad. Okay, okay, okay. Goods, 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 goods. Ito na yung mga tropang ano. Ayan na. Pati nga. Laki.
Sa, sa ano, gabi.
Oh, plapla. Johnny Boy yan. Siyempre, Johnny Boy yan. Saan ka pa ba? Plapla with Johnny Boy. Ang mo yung gamit niya. Oh, pinakamaliit. Pinakamalaking huli. Nice. Very good.
Yan.
Okay, guys.
Eh, kailangan maghimala ang catch namin.
Ito po yung catch namin ngayon. Ayan o. Ah, kay paring Nelson to. Ito. Yan. Ayan o. Ito mo naman to. Ito mo naman yung laki ng isa. Yun o. Laki.
Tilapiyang napakarami na ninyo sa akin.
Plapla. And yung sa akin is ito.
Ito ay aking gagawin sinanglay.
Yan. Ayan o. Okay.
So,
Tama lang. Eh, pang ano lang talaga. Pang ano lang. Okay na din. Uy, chillax, chillax lang.
Marami ka na eh. Ikaw, ikaw ang una nakadali, di ba?
Ayan.
Ikaw ang nakahuli.
Ayan. Oh, pero so nag, nawala ako ng matagal eh. Ayan oh. Okay. Okay. Goods na goods. Okay guys.
Meron kang ano.
Okay, okay. Thank you sa ano, thank you sa time ngayon, sa ano to, sa ating um, bonding bonding. Okay, thank you sa bonding, thank you sa ano. Parigoy. Oh, shout out ano bang ano, pwede shout out diyan para starting na natin. Turn tournament ng ano, Pugpog.
Until next time. Kang uh, Uh, turning.
Yes, oh, pre, sa pug sa ano, sa pugpug pre. I, ano ko yung ano, open morning.
Oo, oh, support natin, support.
Yon, oh.
Kailangan natin yan.
Oh, support ng Friendly Anglers ha, sa ating uh, uh, pugpug tournament and sana is uh, makasama rin kayo.
Correct, siyempre.
At ito ay napaka I'm sure mag- maganda pa premyo nito kasi pugpug na nagpano nito. Magandang rod and reel to sigurado. Kaya sali kayo. Okay? Okay.
Okay.
Paano? Bye-bye. ORAC T V.
See you. See you.
See you. Okay.
You, you, you.